Kung ganito mga migs mga par ang sakit ng inyong sasakyan, no, palyado. At sabi ng may-ari ay namamatay ito mga wala pa sigurong twenty meters to thirty meters.
Sige, revolution.
Tapos mag-aantay siya ng ilang seconds, tapos papaandarin niya ulit, aandar ulit daw siya. Kaya ang gagawin natin dito, ang unang ibababa natin ay karburador. At tignan natin yung
Palyado. Dalawa.
Ang iya, ang iya sa ditong
Dalawa ang sakit niya. Duha.
screener niya na maliit.
Say kusog gani
Ito mga mix
Walay
pag
mga par, pagmasdan nyo, panoorin nyo lang hanggang huli itong uh, palyadong sasakyan at baka ganito ang maging sakit ng inyong multicab ay baka makatulong sa inyo.
ang iya ko dito sa katong pagtak pero nila. Ang ex-house sa dito sa iya L C O katong gasket ba sa kanang kuan?
Bitaw.
Ex-house ba? Murag gibalot na nila taod unya murag gibutangan ra og ra kanang kuan.
Panoorin nyo lang mga mix mga par hanggang huli para makita nyo at napakasimple lang ang sakit nito. Kaya ang gagawin natin dito, umpisa na natin ibaba tong karburador.
Taod-taod na nila overhead.
Namo lagi apo. Sa
Ayan, nakita nyo naman na naibaba na yung karburador. So lilinisan na natin to. Naibaba na, ayan. Mapansin nyo yung screener na maliit na yan. Yan yung barado. Ayan, hindi ko na masyado na ipakita na madumi yan. Ang dumi niyan kanina. Hindi natin nahabol yung video natin. Diyan nakalagay oh, yan oh, sa may in.
Sige.
In yan, yan yung hose. Diyan kinakabit yung hose papuntang tangke. So fast forward tayo. At siyempre ay madali lang naman to, pero medyo mahirapan sa iba dahil nga yung screener na maliit na yun ay nakatago sa loob. May, may screener yan sa loob yung in na papuntang tangke. Kapag patay-patay ang inyong sasakyan, lalo na pagka F six A, ganyan lang gagawin nyo, linisan nyo lang yung screener ng in ng hose papunta sa tangke. Hanggang dito na lang yung uh, konting tutorial namin mga mix mga par, no. Thank you, bye bye.
Sige. R P M, R P M, R P M muna.
Pamilyar to.
R P M muna.